Ayan, so mga kaswerte, we are going to our friend's place. Tapos may naispatan na kong kangaroo. Ayun. Ayan, stop it. Stop the car. Oh, wow. Look at that. Hang on, hang on. Wow, look at that. Very closely. Ayan, ang cute niya mag-hop. Ayan, so marami yan silang kangaroo. Ayan. So nakatingin sila sa akin. So marami pa yan sila mamaya dyan.
Is that your reels?
No, it's my uh, YouTube.
Alright.
So it's feeding time, darling.
No?
It's feeding time. Did you see that kangaroo just hop on the fence?
Yeah, yeah, got that.
<laughs> I got that. <laughs> I love them. I wanna see more. Ayan. Ganitong or
See.
Okay, yan. So, patayin muna daw natin yung video. That's mamaya marami pa yan sa dyan. Yan. So, ayan mga kaswerte. Ayan, ang daming mga kangaroo. Ayan, it's feeding time. There are baby kangaroos. Hang on, stop.
There you go.
Stop, darling. Can you stop? Ayan, they are watching us. Look. There you go.
Can you zoom in on?
Oh, yeah, I do. I can, but uh, that's the, the zoom and that I've got. I can get. Wow, look at them. They were looking. See? They have the baby in there. Like, they're just standing there. You know.
Hmm.
They just stop eating and standing. They're so cute. I'm gonna walk around later and have a look, close look. Yan, so, <laughs> sobrang cute ng mga kangaroo. Sometimes po, nandito yan sila sa may, malapit po dito sa may bato. Ayan, tapos mayroon silang ano dito. What do you call this one, darling?
Hey, a dam.
This one here?
Billabong and spring.
Oh, okay. Pwede, pwedeng mamangka dyan. Meron silang kayak na tapos, ayan. Oh, wow! Balikan natin yung mga kangaroo. Yan, we're here. Ayan, so dito kasi pwedeng dumaan dyan. <laughs> Pero dahil naispatan ko po yung mga kangaroo doon, sa kabilang, <laughs> sa kabilang daan po kami dumaan kasi gustong gusto ko yung mga kangaroo. Ayan. Napakaganda ng mga kangaroo. They are so lovely animals. I love them. Yan, so baba na tayo. Yan.
So, ayan mga kaswerte, nakarating na kami sa bahay ng kaibigan namin pero <laughs> hindi pa ako pumasok sa bahay nila. Kasi nga, <laughs> ayun, may magandang flower. Kasi nga, babalikan ko pa yung mga kangaroo, as I said, kasi I wanna look them closely. Ayan. Ayan, may nag-hop-hop doon kasi feeding time po. Ayan, let's go. Tara, samahan niyo ako. Let's go. So, ayan, nakarating na ako dito sa may mga kangaroo, mga kaswerte. Ayan, tingnan natin yung mga kangaroo. Ayan, nakatingin sila sa akin. Ayan, nag-hop, hop, hop po yan sila. Bakit naman ang layo nila? Ayan o, oh, ang dami. Kaya lang, hindi ko na ma-zoom. Ayan, nawala na sila. Agoy. Next time. Ayan, ang ganda po ng view, hindi po ba? Ayan. Tapos yung mga naririnig mo lang dito is mga nag-whistle po ng mga ibon. Ayan. Tapos may mga nangagahap po dyan na mga kangaroos. Tapos may naispatan po ako <laughs> kaninang rabbit. Pwedeng kainin yung rabbit. So next time po, pag may time po ako, maghahunt po ako ng rabbit. Tapos, kasi gusto ko talagang tikman, tikman yung rabbit nila dito. Ayan. Pero sabi nila nakakain din daw yung kangaroo. So, matry nga natin din tikman. <laughs> So, ayan, nahingal ako. Kanina pa ako gala ng gala dito. Kasi tingnan nyo naman, ang ganda po dito. Ayan, nakaka-relax po siya. Sobra. Ayan, tapos ang ganda pa ng flower doon. Ayan, puno po yan siya. Tapos, ganyan po yung flower. Ayan. Ayan, hiningal na ako. Ayan. So, kanina, meron akong close by na naispatan na kangaroo. Ang laki-laki. Ang laki-laki! <laughs> Tapos yung tumalon po siya sa may fence. Ayun. Tapos nakuhanan ko naman po ng video kasi ti, um, in-stop po ng hubby ko yung sasakyan. Tapos binidyohan ko na ko, binidyohan ko. Tapos yun. Ah, uh, yun. Ay, hiningal ako. Na so, ayan. Dito po kami gumala. Ayan. Ito po yung place kung saan kami gumala. Ayan, pag summer. Diyan ako mag-aano, magkakayak. Ayan. Tapos, ayan, punta na tayo sa loob ng <laughs> bahay ng kaibigan namin. Ayan, charm. Tapos, ito yung view sa kanilang balcony. Ang ganda, di ba? Yan, sobrang ganda. Yan, let's go. Pasok tayo.
Pagpasok ko sa may pintuan, may aso. Takot ako sa aso. I love dogs, pero kakan, ayan siya. <laughs> Hindi naman pala siya nangangagat eh. Ayan, nasaan na kaya yung asawa ko? Hello? Hi there? Hi there? Hi you? Ayan. <laughs> Natakot ako sa aso. Pumasok. Uy! Nabalibag. So, pumasok na lang ako basta. Tapos, asan na kayong asawa ko? Sandali nga, tawagan ko. <laughs> Yung pumasok na lang ako basta. Tapos, hindi ko alam kung nasaan yung... <laughs> Sandali nga. Walang tao sa loob. <laughs> Sandali lang. Labas tayo. No, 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 no. Diyan ka lang. No. <laughs> Bye-bye. Pumasok ako sa bahay, walang tao. Asan na kaya sila? Hanapin ko nga. Oh, we are going home and that's my husband. He is holding my bag. I think he's uh sorry.